Hello 18s, may mga insider at organizer na doon mismo naka-assign sa pag-organize at pamamahala ng NALIYAGAN Festival. Ito nga, may nag-post na netizen na akala niya bakit maraming fans ang SB19. Yun pala, nasaksihan niya ang galing at ang ganda mag-perform ng SB19, full of energy at talaga namang nakakahumaling at nakakadala ang lahat ng kanilang performance kaya maraming fans. Na ito ang kanyang post sa Facebook.